And I give promise to myself, I will try to learn every single thing and try to show to the world who I am and what my country is. This is not the end. This is just the beginning.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, ang inyo pong napanood ang uh, Miss Cosmo Myanmar twenty twenty-five na kinoronahan dito sa kanilang bansa. And ngayon ay andi-, andoon po si Bawang at itong si uh, Tata Ketut Primata Julia Street para sa coronation ng uh, Miss Cosmo Myanmar twenty twenty-five. Pero um, hindi sila nakaligtas sa mga netizen dahil usap-usapan na tila ba meron nang niluluto daw itong Miss Cosmo na winner para sa twenty twenty-five at hindi natin alam kung yung, uh, ano ba yung, uh, ano ang maging setup at meron ng deal, closed door deal itong uh, si Bawang at yung Myanmar. At ito yung ating pag-uusapan at bibigyan ng reaksyon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At mga kapolitika, ang ating pag-usapan is ito nga nga Miss Cosmo Myanmar. Dahil nung nakita ko yung kailang candidate dito sa uh, coronation ng kailang uh, papageant ay naalala ko agad itong si Ketut. Kasi uh, parang ganito kasi yung mga beauties or mga uh, talagang image na gusto ng uh, parang pasok kumbaga sa panlasa ng Miss Cosmo. So naalala ko agad itong si Ketut. At uh, same time, yun din po ang ano ang uh, nasa isipan ng mga netizen na nagko-comment dito sa social media na baka meron na nga talaga nga winner itong Miss Cosmo, kasi alam naman po natin yung nangyari doon sa uh, kay Ahtisa Manalo na hanggang ngayon ay marami pa sa mga Pinoy ang hindi nga makamove on dito dahil sa tingin ng mga Pinoy at ng mga uh, netizen ay nagamit for popularity at uh, ginamit lang ang Pilipinas doon sa Miss Cosmo twenty twenty-four para mapasikat yung kailang pageant. And ang sabi doon ay uh, muntik na daw mag-withdraw itong Pilipinas sa Miss Cosmo dahil sa nangyari kay Ahtisa. And then nag, uh, tinawagan daw at nagkaroon ng meeting itong National Director ng Miss Cosmo Philippines dito kay Bawang kasi natakot na baka mag-withdraw ang Pilipinas dahil napaka, napakalaking audience ang mawawala sa kanila. Okay, so fast forward twenty twenty-five na, and ngayon is andito naman, umuugong na naman itong mga balita na baka nagkaroon ng uh, closed, uh, closed door deal or under the table deal na itong Myanmar at itong si Bawang. So nakakatakot mga kapolitika kasi parang ganito kasi mga beauty yung pasok talaga sa panlasa ng Miss Cosmo Pinas. At napakasayang kung sasayangin lang din ng Miss Cosmo itong ating pambato na si Chelsea Fernandez. So ano ba yung ating maging reaction dito sa mga sinasabi na kung saan ay uh, may niluluto na daw itong Miss Cosmo para maging winner sa Miss Cosmo twenty twenty-five International na gaganapin dito pa rin sa Vietnam? So sa tingin ko is uh, normal lang naman na yung, yung mga national director at yung uh, C E O Uh, itong si Bao Aung at itong National Director ng Miss Myanmar is pupuntahan, especially yung mga coronation. Minsan nagpupunta yan sila para saksihan yung coronation ng isang bansa ng kanilang papageant. So, uh, hindi talaga rin maiwasan na mabigyan ng kulay at ng uh, issue or kontrobersya na ang baka ang Myanmar ang mananalo this year para sa Miss Cosmo twenty twenty-five. So, kalmahan lang po natin mga kapolitika at uh, hindi natin alam yung mga susunod na mangyayari. Baka ganda ang maging placement ng Pilipinas para sa taong twenty twenty-five matapos yung uh, mga bashing na natanggap ng uh, Miss Cosmo na until ngayon ang mga Pilipino ay hindi pa rin nga makamove on dito sa ano dito sa nangyari kay Ahtisa sa Miss Cosmo twenty twenty-four. And we believe naman na merong ibang plano ang uh, tadhana para dito kay Ahtisa kung kaya hindi siya uh, nanalo doon sa Miss Cosmo. Okay? So this year ang ating aabangan dito sa uh, Miss Cosmo twenty twenty-five. So sa tingin nyo mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa mga sinasabi at mga usap-usapan sa social media na baka daw uh, meron ng deal itong uh, Myanmar at ang Miss Cosmo na si Bao Aung? Kayo po ba ay naniniwala? At ano sa tingin nyo ang maging kapalaran ni Chelsea Fernandez? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.